dead na rival ang sarong motorista kan mabangga nin truck pasado alas 12 nin uto kasudma sa tinampong sakop kan Maharlika Highway Zone 2 Barangay Flordeles Milaor Camarines Sur Binisto ang biktima na si Rolly Francisco Oletokit residente kan Barangay Balagbag parehong banwaan na pa man na idara sa ospital alagad binawian man sanan buhay sa sorry assessment may, may kaunting pagkukulam yung driver may error sa driver like uh, uh, masyadong magmamadali, uh, ma mabilis, o siguro inaantok, mga ganun. So, if, kung sakali man po yung mga drivers natin, i-assess yung kanilang mga personal condition, physically and even ano, emotionally. Nagtatrabaho harani sa indang lugar ang biktima. Huli na la lunch break, nagbakalin pangudtuhan si Ulitokit. Dangan kan pauli na sa indang residensya, digdi na ini suminalpok sa kasabat na truck. Ano, blin ako ngayon ng DPWH. Ang yung motorist, motor or vehicle, iiwasan mo ngayon. In other words, papasok siya doon sa lane naman ng southbound, which is yun yung lane ng truck ngayon. Kasi yung truck, papunta ng city hardware daw, may mabidiligal, may iba ba silang mga water tank. Uh, ayun, nagkasalubong sila doon sa uh, sa way ng ano ng ng truck. Sa presente, nasa kustodiya pa kan autoridad ang driver kan truck na nakatalaan na makaluwas na nin karsel matapos na maareglo kan pamilya ang biktima. Para sa mga baretang tatapikol, Carmelo Balia.